Yun, good morning, good morning, good morning mga kagulong. Sa palayan tayo ngayong umaga. Uy! <laughs> Ano yan? Kasama ko yung dalawa kong anak ko. Yay! Eh, tuwang-tuwa na naman, nakagala. <laughs> Ang galaan ng bulinggit. Saan ang kambing? Ah? Saan? Saan ang mimi? Ah? Oo. Umaga pa kasi, papainit. Yan. Yan. Puro palayan pa yan dun, oh. May mga bagong tanim na. Yan. <clears throat> Ito, kambing. Saan ang mimi?
May sasabihin daw si ano, Arjel.
Ah? Uh, mga bata. Tambay muna kay maaga pa. Yan. Ma, kuwan na dun, oh. Patay na yung mga kugon. Oh, bakit?
Ano, ano, ano.
Ha?
Ikaw, dungis-dungis din ka, ah.
<laughs> Ah. Saan ang bata? Ah, anak. Oh, saan ang mimi? Oh, tawag dali. Mi. Tawag. Uy, kali. <laughs> Ang dungis mo na, oh. Oh, dami kambing, oh.
May natapakan akong ano di sisiw na matay.
Saan?
<laughs> Doon sa pinagsusunugan ni ano, Lula Uling.
Oh. May nagpapasto ng kambing. Bakit?
Tumatakbo ko, tapos akala nila hulihin ko sila, tapos
<clears throat> Hindi naman namatay.
<laughs>
Baliw ka. Kanino, kanino yon?
akala ko, hindi kay Tito Kim.
Aba kayong bagong kwan doon. Pisa ng mga sisiyo.
Yung kanina po, yung pumunta kay Kali, nabawasan ng isa.
Oo. Yan yung nanay?
Akala ko sa paa lang natapakan, tapos pagbalik ko may nakita akong bangkay. <laughs> Wala yun yung sisiw.
La. Bakit? Ha? <laughs> Bising-busy ka kakain na ng tinapay. Bakit? Ha? Nakapasyal ang bulinggit?
Kali!
Hmm. Si ate, oh. Oh.
Wow! <laughs> Ah!
Oh.
Wow! <laughs>
Ano yan? Ha?
Agay! <laughs> Agay! Pahingi. Wala na? Wala na? Pahingi. Saan yung kambing? Tawag. <laughs> Tawag ang kambing. Wala na?
Namiss ko na kumain yung araw-arawan.
Oh, nako. Shh, dito. Hindi yan. <laughs> Uy.
Kita niya.
<laughs> Kali.
Oy, Kali! Oh!
Oh, mi, mi.
Mi, mi, oh! Mi, mi.
Oh, oh, dali. Ay. Saan ang kambing? Ha? Ayun oh, kambing.
Kali! Ah, Kali! Oy!
Wag yan.
<laughs> Ah.
Pagkain mo yan.
Ah!
Magutom ikaw, wala kang baon dito sa bukid, ha?
Aligod.
<clears throat> Yan.